Nandito po tayo ngayon sa Lechon Capital of the Philippines, ang La Loma, Quezon City, kung saan susurpresahin natin ang ating winner ng isang day off, si Sir Johnny Lusterio. Tara! Okay mga ka-day off, nandito na tayo ngayon sa labas ng lechonan ng ating day off winner na si Kuya Johnny. At syempre, bago natin siya i-surprise, tatawagan ko muna siya para kunyari, nag-order lang ako ng lechon at hihingi ako ng tulong para sa order ko. Pero syempre, hindi ko ito gagawin mag-isa dahil naghatak ako ng mga kasabwat ko, mga kabarangay mula sa Barangay one four two.
Four nine two.
four nine two tayo, pasensya na. Pero sasamahan niyo po ako?
Sasamahan ka namin.
Okay. Okay pa ba? Game?
Hey!
Okay, let's go!
Hello.
Ay, ayan. Hello?
Hello po, good morning.
Ay, good morning po. Ba, uh, Ma'am Rowena, kayo po ba to?
Ah Ah.
Uh, pwede po bang makausap si Kuya Johnny?
Ah, wait lang, ah, saglit. Hoy, Johnny! Tawag, may tumatawag. Kausapin mo daw.
Hello?
Kuya Johnny!
Oo.
Hello po, magandang umaga po si Janine po to. Naku, Kuya Johnny, kailangan ko po kunin yung lechon na in-order ko.
Ah. Oo, oo.
Ito na. Ah, dali lang, Kuya. Ayan, sige, sige, nakikita na kita. Sige po, sige po, bye-bye.
Ah. Ah, ah.
Ay, Kuya!
Good morning.
Ay.
Gumaganda ang paligid.
Hello po, Kuya. Ano kasi? Kuya, teka, dito tayo kasi medyo natatakot ako dun sa <laughs> hilaw na ano, baboy.
Patay na, patay na naman yan eh.
Kuya, ano kasi, yung lechon po sana, kailangan ko na. Gaano katagal pa po ba yan?
Dalawang oras pa yan.
Dalawang oras pa. Naku, eh, magigising na po yung tatay ko. Hindi na po ba mapapabilis yan, Kuya?
Talaga yun ang oras niya.
Naku, dalawang oras. Kung ganun, Kuya, siguro dapat sumama ka na lang sa amin sa presinto. Kuya Johnny, ikaw ang aming Day Off winner! Congratulations! Kuya Johnny, congratulations! Kayo po ang aming Day Off winner! Kuya Johnny, ano pong pakiramdam nyo na Day Off winner kayo?
Okay naman.
<laughs> Nabigla po ba kayo, Kuya?
Hindi naman.
Hindi naman. <laughs> Maloko to si Kuya Johnny.
Ako'y si Johnny Lusterio, tuwang tikada na bagero sa La Loma. Ang mahirap ka sa trabaho, magpala. Saka yung mag, ano, magsasalang ng baboy. Yung mabigat na trabaho po yun. Tumagal ako sa dalawang tekada kasi tulong-tulong po kami uh, pagtatrabaho.
Guys, welcome to Laiya, San Juan, Batangas! Okay, dito po ang gagawin natin kasi bonding talaga tayo, ha? Pero bago tayo mag-umpisa, Kuya Johnny, pakilala mo nga muna po sila.
Pinapakilala ko ay si Rowena, misis ko.
Ako si Rowena, ang taga-ikot ng buhay ni Johnny.
Ay, ay, may pasinghot pa, ha?
Ako naman po si Jerwin, ang panganay na anak ni Johnny.
Oh, yes!
Ako naman po si Jeremy na pinakapogi sa pamilya.
Ah, sino may sabi? <laughs>
Eh, pinapakilala ko ang aking bunsong pinakang maganda sa pihitan ng La Loma.
Oo! Kuya, bago tayo din magsimula, ano? Ano ba yung gusto mo sanang mangyari sa day off mo?
Ay makapahinga ng maganda ho eh, gawa ng pag trabaho lang kinabukasan, maganda ang, pag, ang aking katawan.
Ready na! Saan ang punta? O, sige na!
Kasi po, hold mo muna itong brake kada ba?
Kuya Johnny, thirty minutes tayong mamamasyal gamit po ang A T V. Nakasakay ka na ba ng A T V dati?
Hindi pa po, ngayon lang.
Game! Ready na? Woo! Ay! Woo! Saya! Woohoo! Ang gagaling nyo, ate! Grabe, yes! Oh, ito hindi naman sumakay eh. <laughs> Ito si ate, rock and roll eh.
Una, parang takot ako eh.
Mm-mm.
Pero madali lang naman pala.
Ikaw, Kuya Johnny, nakita kita kanina eh. Talagang sarap ng ngiti mo, nakatingin ka talaga sa dinadaanan.
Kaya po ako nasayahan ho dahil po eh, kahit po lubak-lubak, nakakaahon yung aking sinakyan. Napakabilis pag ano po.
Sabi ko nga gusto kong bumili ng ganyan.
Ah!
Parang ang ganda niya sa amin sa Quezon.
Ay! Dahil dyan, ano ang gusto ninyong gawin ngayon?
Gusto namin, doon naman!
Oh, sige, oh! Doon ba? Sigurado ka! Kuya Johnny, alam niyo ba kung ano yan? Pang-adult na swing to, giant swing. Game kay John? Kaya ba ako nito? Anong nararamdaman mo?
Parang natatakot na ako.
Yan na!
Na, yun na!
Pwede lang yan dito na lang! Tama na! Ah! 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 Shucks! Ah! Oh God! Ah!
Nakakatakot lang sa una. Sa unang baba. Pero nung tumaas na uli, okay na.
Parang hindi ko na kaya.
Kaya mo yan!
Ako pa.
Kuya, workout ha? Kung nalampasan nyo yung A T V, yan, warm up yan ha. Nalampasan nyo yung giant swing. Pagdating dito sa ating two-way zipline, ay naku, yakang-yaka na, siw-siw na po yan.
Parang ang layo eh.
Oo.
Ang taas.
<laughs> Ready, fight!
Nakakatakot. <laughs> Parang ako na ni-nervous siya.
Nakakatawa mga ka-day off kasi wala silang bakas ng takot eh. Kuya Johnny, ikaw ang inspirasyon ko dito. Let's go, guys! Yeah!
Ate May! Ate, hawak daw, hawak.
Ano ba, ano yung pakiramdam mo yung habang nakasakay ka sa zipline?
Ang sarap ng pakiramdam mo, parang na pinapaypayan ka na.
Ano pakiramdam mo, kuya?
Sana kung ano yung pag-day off ko kasi, gusto ko sana makapasyal na lang parati dito. Malimutan ko yung trabaho muna sa isang araw yung pagbabaga ko para na-enjoy na lang muna ako dito eh.
Okay, alam mo, nasasakal na ako. Kumain na tayo. Let's go, Kuya Johnny! <laughs> Sagot po ng resort na ito, ang ating lunch po na may maganda pa tayong view.
Makaka-experience ka, kumakain ka sa ilalim ng mga puno.
Oo. Jerwin, ikaw ba?
Masaya po kasi bihira lang po kasi dumarating yung day off sa isang tao eh. But thank you kasi pinag-aaral mo ako, hindi ka sumuko sa pagtatrabaho mo.
Oo.
Itong dalawang kong kapatid, sana mapagtapos din natin to. Huwag kang mag-alala, tutulong din ako.
Anak, salamat naman. Ako'y, ako'y tutulungan mo. Ako'y kumakayod na kahit ako hirap na hirap. Mapag-aral ko lang kayo mga anak ko kayo tatlo.
Oh, okay. Sige, kain na tayo. Special bulalo because we're here in Batangas. Kuya, pasensya na, hindi na ako makapagpigil, ha? Kuya, oh, tikman mo muna, ha? Pasensya na po mga ka-day off. Hindi ko na din to mapigilan. Kanina ko pa to iniisipatan, eh.
Malam naman ang kainin. Sarap.
Woo! Sarap!
Kuya John, dinner po tayo under the moon and stars. Ah, di ba ang romantic? Enjoy po natin at habang naririnig din natin yung alon, parang musika sa ating pagkain. Mm. Jerwin, ikaw, ano yung paborito mo sa ulam?
Lumpia po, juicy.
Ah. <laughs> Okay, cheers muna tayo para sa day off ni Kuya Johnny. Cheers! Thank you, Day off! Yee. Kuya Johnny, come on down! Ah? Oh. <laughs> Oh. Ano ba itong mga nakikita niyo munang to?
Grocery.
Yes, para sa inyo po lahat yan.
Ah, napakarami nito, matagal ito mauubos kahit ilang taon.
Ate Rowena, pag nag-grocery ka, magkano yung amount na pinapaikot mo sa tindahan?
Ah, 'pag minsan two thousand or one five, 'pag minsan isang libo 'pag konti lang yung ano.
Mm-hmm. So ate, ito pong grocery items po na to is worth three thousand. So makakatulong po to pandagdag dun sa pagpapaikot ninyo ng pera sa tindahan.
Yung kikitain ko sa araw-araw, hindi ko na mababawasan dahil meron na kaming natanggap na ganito, malaking tipid na namin sa aming pamilya.
Oo.
Malaking bagay po itong naitulong niyo sa amin kasi mahirap lang po kasi kami. Yung katulad po niyan, hindi na po kami bibili ng ulam. Yun na lang po yung ulam namin.
Mm-hmm. Sana itong programa na to, nakita niya na life is short pero may mas malaking mundo. Sana nakapag-realize ang show na to na hindi mahirap ang buhay. Nasa akala nyo lang yon. May paraan, laging may paraan. Kuya Johnny, ito po ang tandaan ninyo ha. Marami na po kayong na-accomplish, marami na kayong uh, nagawa at naitulong sa pamilya ninyo. Kaya huwag kang mawala ng loob. Kaya pa yan, more pa kung masakit din katawan mo. Gawin mo silang inspirasyon, basta huwag kang titigil, huwag kang mapapagod na kumayod para sa pamilya mo. Huwag mo liitan ang mundo mo, ang laki-laki ng mundo. Let's go!